Siya, oh.
Okay yan, magandang araw mga pare ko. Meron tayo ditong Isuzu CrossWind 2017. Ang issue nito, nung una daw habang tumatakbo napapansin nilang sumasabit daw ng kambyo hanggang sa parang hirap na daw ikambyo, tapos hanggang sa umabot sa time na hindi na maipasok. At nangyari pala dito ay naubusan na pala ito ng clutch fluid gawa ng pagtatagas sa may secondary clutch master. At ito mga pare ko ay ang kanyang secondary clutch master na dahilan ng pagkaubos ng kanyang clutch fluid. Ang nangyayari dito mga pare ko ay naupupudpod o nauupod ang mga rubber sa loob ng silindro ng kanyang clutch master. Kaya kung mapapansin niyo, pag binuksan nyo yung takip doon sa may clutch fluid reservoir, mapapansin nyo yung kulay itim. Pag nakita nyo ganon, marahil ay mga sira na yung mga rubber ng inyong mga clutch master. Yan. Tingnan natin to. Yung clutch fluid reservoir niya ay wala nang kalaman-laman at napansin yung kulay itim na ito. At gawa yan pare ko sa mga pagkaupod ng mga rubber ng ating mga clutch master. At hanggang sa umantong na magsisimula na itong magtagas at magbawas ng clutch fluid. At simulan na tayo mga pare ko. Yan, gagamit lang tayo dito ng socket na 17 mm at combination na 17 mm. Tatanggalin lang natin yung dalawang bolt na 17 tsaka itong banjo bolt sa may hose ng secondary clutch master, 17 din yan. Yan mga pare ko, simulan tayo. Gumamit lang tayo ng power handle o kaya dugtungan natin ng tubo kasi kadalasan dito ay matitigas yung mga tornilyo. Yan. Yan mga pare ko, ito ang kanyang secondary clutch master. Yan, dyan o, nagtatagas ang kanyang clutch fluid. Konting tips lang mga pare ko, dagdag kaalaman sa pagbi-bleed ng secondary clutch master. Yan, tanggalin lang natin tong bleeder. Yan. Siguraduhin lang may laman yung clutch reservoir nyo. At dito, gamitan muna natin ng daliri. Yan. Bomba-bomba, tapos release. Bomba-bomba, release. Bomba, release, hanggang sa hindi nyo na mapigilan gamit ng daliri nyo yung paglabas ng clutch fluid. Pag nangyayari yon, ay ibalik nyo na yung bleeder. Tapos, higpitan nyo, saka kayong mag-bleed na mag-bleed ng kanyang clutch fluid. Siguraduhin nyo pala mga pare ko na hindi mauubusan ng clutch fluid sa reservoir kasi mawawala ng kwenta yung pag-bleed natin. Siguraduhin nyo rin mga pare ko na ibalik yung takip ng bleeder. Ito mga pare ko yung ating bagong secondary clutch master na papalit.
Okay, bomba.
Perme, perme. Bomba. Hindi, bomba. Tingnan mo muna, baka wala nang laman. Kebon. Tingnan mo muna kung may laman pa.
Meron pa? Ay, dagdagan ko lang.
Hindi, dagdagan mo. Hindi. Bomba. Perme. Bomba. Perme. Bomba. Perme. Bomba. Perme. Bomba. Up. Perme lang. Okay, bomba. Tingnan mo muna, baka wala na fluid. Kebon. Okay, bomba. Perme. Bomba. Dandahan lang, Kebon. Perme. Bomba. Perme. Bomba. Tigas na? Yan, nagalaw na. Perme. Bomba.
Perme. Bomba. Ay, wag. Bomba. Tingnan mo muna kayo kung meron. Perme. Bomba. Boss na? Huwag mong papaubusan dyan, ha? Kasi makakapasok ulit ng hangin. Bomba. Perme. Okay na. Bomba. Okay na. Buhusan na lang tubig mamaya. Okay na. Yan, okay na. Palitan na, banda na, banda na ng ulit ng TV. Ayan. Subukan natin kung makakambyo na. Andar yan, ha. Yeah, labas na kay Bon. Iwan. Nakambyo natin. Clutch. Andar. Primer. Segunda. Tercera. Quinta. Reverse. Reverse. Hindi pa, kay Bon. Kunting bleed na lang. Okay na. Wala nang sabit sa reverse. Okay na yung linya. Reverse. Reverse. Mera. Reverse. Okay na. Okay na, kay Bon. Okay na. Kambyo na. Anong sabit sa reverse? Okay na.